Video, buti na lang hindi umabot sa ulan tong nanganak. Hindi na umabot sa ospital. Talagang nanganak siya sa loob ng tricycle. Alaka, talagang ano no, tawag nito. Ang tapang ni ate. Talagang, ate, congrats sa'yo. Talagang nagawa mo talaga. Ang tapang-tapang mo talaga. Isipin mo, hindi ka umabot sa ospital. Talagang iniri mo na yung iyong baby sa loob ng tricycle. Ayan, tingnan natin, panoorin natin ito, mga langga.
Ayun! Buti na lang, baby! Diyos ko, dapat na tayo!
Okay na?
Ano na? Papunta na rito?
Okay na? Okay na?
Hindi, ipitin mo muna ang paa mo. Ipitin, ibaba mo paa mo. Ibaba mo. Sandali lang. Antay, doon ka mo. Anuhin mo yung bata. Alungin mo, tanggalin Ay, paano to?
Yung bata.
Paano natin ganito? Paano ganito? Yan, doon ka na ang ko sa banda roon. Umawas na nga yan. Oo, yan. Ito kaya kumawas. Dito. Tumagigi. Yan.
Upo na lang.
Taas mo paa mo.
Dito, dito, paa.
Dahan-dahan lang, ha?
Diyan, dandan lang.
Hindi ko mapalabas ng inunan. Balutan mo lang to. Ito, ito, ito. Ito mo na lang, ha? Sige,
Yan, pwede na yan. Dandan lang.
Manang kasama ni ate yung nanganak sa loob ng tricycle. Talaga yung mga ano niya, oh, yung, ang problema lang kasi hindi pumutok kasi ang panubigan eh, no? Talagang sinugod pa rin siya sa ospital dahil nga ang panubigan ay hindi pa lumabas. So, yun, medyo ano to. Pero ano, ligtas na yan. Maniwala ka sa akin sa hindi, ligtas na. At pasalamat na lang talaga tayo dahil ang tapang ni ate. At hindi lang yan. Hindi siya inabutan ng malakas na ulan. 'Di ba? Nagkataon talaga, talagang, tsaka ang tatapang ng mga kasamahan niya, ang titibay ng, at tsaka lalakas ng loob. Isipin mo ha, layo pa pala ng ospital na napupuntahan nila, pero tingnan mo naman, nairi ni ate ang kanyang anak sa loob ng tricycle na nagbagsakan na yung sa kusina. <laughs> Yung mga kasamahan ko dito na ganyan sila pag kumilos, yung mga maiitim, bagsak dito, bagsak doon. Wala silang ano eh. Ayun, mga langga, at comment down below kayo kung anong masasabi nyo dito kay ate na sobrang tapang talagang ginawa niya. Iniri niya mismo sa loob ng tricycle ang kanyang baby. Ayan, congrats sa'yo, ate. At sino pa dyan ang matapang dyan na nagagawa niyong ganito? Ako kasi nung nanganak kasi ako sa aking pangalawang anak ko, yung aking babae. Ay nako, kung alam nyo lang.
Sabi kong ganun sa kumadrona, iihi ako. Nung umihi ako, hindi na pala ihi. Bata na pala ang pumasok doon sa arenola. Buti kamo yung uso noon. Naalala niyo ba yung arenola noon, napakalaki? Yung para siyang timba. Ganun ang arenola ko noon. Kasi kailangan mataas yung arenola ko dahil para pag-ihi ko, medyo okay. Kasi ano eh, tawag niya, malaki ang tiyan ko noon eh. Ayan, at ang laman ng tiyan ko noon ay puro tubig, hindi ano siya, yung dugo. Ayan, mga langga. Ito ha, <laughs> talagang tayo mga magulang talaga, pagdating sa mga anak natin, talagang magiging matapang talaga tayo. Ayan, subok talaga. Subok na subok ko na yan sa sarili ko. <laughs> Akala ko ano na yun eh, yung, alam mo yung <laughs> likas, ano yung pangkalikasan, yung bang magbabawas ka. Akala ko nga nagbawas na ako. Yung pala, hindi na, bata na pala ang lumabas sa arenola. <laughs> Sa mga langga, ito lang ha, at pa-good vibes tayo. Ayan, comment down below kayo kung ano masasabi nyo yan kay ate. Ayan, thank you so much din sa panonood nyo ng aking mga reaction video. Maraming salamat!